Mga guys, pupunta tayo sa bangka, bisitahin natin bangka natin. Kasi nga hindi tayo nakapadagat ngayon kasi nagpapahinga tayo. Siyempre ilang araw na din sunod-sunod. Walang pahinga, medyo pagod talaga. So naging problema kasi may mga obligasyon tayo na hindi natin na puntahan sa dahilan na uh, sisira yung ano natin mga idol, service. Yung motor natin hindi na gumagana. Kaya nga sabi ko, mas mabuti pa na ako, ako ang hiraman sa mga kamag-anak ko dyan kaysa ako ang manghiram. Kasi pag nanghiram ka, panay ano lang mga idol, panay dahilan. Kaya mahirap, no, mahirap. Wala ka nang masabi, siyempre. Gamit nila yan, mahirap manghiram ka lang kaysa ikaw ang hiraman, wala maraming salita. Wala, walang daming dahilan kung ikaw ang hiraman. Basta alam mo na kailangan yung hiram sa'yo. Yan mga guys ang daanan natin, oh. Galing kubo. At ito'y pa ilog tayo mga idol. Sa bangka ko, bistaan natin. Kasi mag maghapon lang hindi natin napuntahan bangka natin. Baka anong nangyari. Yan mga guys. So bukas hindi natin malalaman kung anong gawin natin. Dahil nga wala tayo service, wala tayong masakyan. Kaya mahirap ipaliwanag sa mga kasama. Mahirap magdahilan ka. Baka ayaw nila maniwala kung ano mga dahilan mo. O baka nga sabihin nila nang lalamig ka lang, nang lalamig, o nagpaubaya ng obligasyon. Ganun talaga ang maging, maging masabi nila sa'yo. Talagang malapit na tayo mga idol sa ano, bangka ko. Nandito na tayo mga guys sa dungkaan ko. Ayan ang bangka natin. Yan ang bangka natin na very cute.
So aakyat tayo mga guys para tingnan natin baka maraming tubig. Kung bakit nag-iikot tayo kasama yung cellphone natin, kasi nga ugali ng cellphone ko ngayon, pag maghiwalay sa bunganga ko yung ano, pagbalik mo, hindi na siya tumutunog. Kaya bawat ikot natin, sumasama yung cellphone, sumasama katawan natin sa cellphone. Kaya mahirap mga guys kung laging ganito. Sa cellphone pa lang, dihado na tayo eh. So hanggang dyan na lang mga idol ang ating pagbibideo. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana'y nagustuhan ninyo. Thank you so much. Salamat sa panonood. Sana pag dumaan sa wall ninyo, huwag ninyong kalimutan, kaligtaan, lampasan, panoorin at mag follow and share, heart and comment. Bye bye, God bless. Thank you for watching.